Hindi naman brown out sa labas, ha?
Nangyari? Ha?
Sabi po kasi ni Mami, hindi naman kayo nagdadala ng pera dito sa bahay. Sinasayang niyo yung kuryente namin. Pagtiyagaan niyo na yan.
Nay, sandali lang po ah.
Sumusobra na si ate. Hindi na tama itong ginagawa nila sa anak ko.
Nay, tuloy na po natin.
Ako na dyan. Sige, gawin mo yung isang homework mo. Ako nang bahala. Ah, kumuha ka ng mga upan, anak. Kukuha lang ako ng pinggan ha, para makakain na.
Sige po.
Teka, teka, teka. Anong mauupuan? Bakit? May kakainin ba kayo?
Yung nasa mesa po sana.
Para sa amin lang to ni Mami.
Kung gusto niyong kumain, kumuha kayo ng sarili niyong ulam, ha?
Ah, Belen, kagabi pinagpatayan ni Becca si Mariposa ng ilaw habang nag-aaral siya. Tapos ngayon, pagdadamutan niyo kami ng pagkain?
Hindi namin kayo pinagdadamutan, Amalia. Pero hindi na nag-aabot ng pera sa akin yung ampon mong yan. Mula nang patigilin mo siyang magtrabaho sa perya. Kaya kung ayaw niyo sa patakaran ko dito sa bahay ko, yung pinto, oh. Pwede na kayong umalis.